Good afternoon mga ka-idol. Yan, may content tayo. Vios Gen two. Yan. Pag i-start mo siya idol, tayo mo. Pag patay agad. Yan. Kita mo, pag i-start natin, oh. Start natin para may idea kayo kayo. May idea, may idea kayo. Gagawa ko ng video kung bakit pag in-start mo siya, oh, patay agad. Umaandar siya pero patay siya agad. Oh. Kahit anong apak mo, oo. Oh, oh. Kahit anong bomba mo sa gasolina. Oh. Patay yan. Ito isa ito, ito isa dah, dah, dahilan idol ah. Pakita ko sa inyo kung anong dahilan para may idea kayo. Yan. Simple. <clears throat> Gagamit ka lang tester. Yan. Gagamit ka ng tester. Kaya importante mga ka-idol, dapat mayroon kayong tester. Yan. Dapat may tester kayo para malaman natin bakit pag start siya namamatay agad. Yan. Isa ito sa dahilan idol ah. Yan, check natin. Yan. May ilaw naman. Ngayon, doon tayo sa uh, yan. Sa sa F I. Yan. A F I yan. A F I tayo. Yan, dito yan idol. Yan. Ito. Kita. Ito yan. Dito tayo idol, ano. Dito tayo sa A F I. Yan. Kasi umandar siya pero mamatay agad. Uh, dalawa siya ito sa servo A M two sa A F I. Yan, dito tayo. Para may idea tayo pag mamatay. Yan, testerin natin. Yan, mayroon siya, oh. Mayroon. Kaso pagdating sa kabila, wala, mm, wala. Ngayon, palitan natin yan. Sa Batman lang to ah. Pero sa Superman mayroon ng A F I. Eh. <clears throat> Ayan, papalitan na natin. Yan. Tapos start natin. Pero may ideal, may ideal kayo.
Saka saan yan do yung pag di naka-on yung
Oh, di ba? Hindi na namamatay. Oh.
Pwede naka-aircon.
Mag-add ba the ground?
Tarik na.
Yan, di ba? Umandar na. Yan, di ba idol? Umandar na. Aircon. Umandar na siya, oh. Di ba? Yun lang. Galing pa to ng preview. Yung sakit niya, start patay, start patay. Kailangan hindi niya bitawan yung susi.
Okay na. Coolant temperature niya. On mo susi, tapos bunutin natin para malaman natin kung gagana ang pan. Hmm. Bunutin natin, dapat gagana siya. Wala, hindi siya gumana. Oh. Naka-on susi. Naka-on, tapos bunot na siya idol oh. Bunot na siya pero hindi gumagana. Dalawa to, aircon module or sa computer box yan oh. Yan, testingan natin mo sa aircon module. Kuha ka modules ta. Yan, testingin natin ito sa aircon module. Yan. Kabit. Testingin natin. Naka-on na no. Wala pa rin. Computer box. Computer box yan.
Di ba dinirekta mo yan, bro?
Hindi, wala yan. Gumagana dapat yan. Wala yan. Dapat gumana siya kasi naka-on susi. Buka bunot yung ano. Computer